Dito sa amin, masarap mag-relax at mae-enjoy mo ang peacefulness ng Jalajala. I am Athena Redes Carmosa, owner of Bikes and Breakfast and paKape by Bikes and Breakfast. Tara, samahan nyo kami. Papakita ko sa inyo kung anong meron dito sa amin. Dito sa amin, bukod sa masasarap na pagkain, mag-e-enjoy at marerelax ka sa natural na garden setting. So, we mostly offer mga Pinoy comfort food, mga tapsilog, our own recipe ng chicken mami, mga usual na mga Pinoy na favorite na pagkain, mga pati merienda, and syempre, kape. Pero most of all, ino-offer namin to in a setting na ma-appreciate natin yung peacefulness ng Jalajala. Nag-start yung business namin during the pandemic, 2021, nung medyo nag-ease na yung quarantine, tapos medyo nakakapag-travel na yung mga tao. So, ako kasi before, nagtatrabaho ako sa corporate, nasa Metro Manila din ako. So, nung time ng pandemic, nag-quarantine, so naging work from home, nagkaroon ako ng chance to go back dito sa Jalajala. And one of the things na napansin namin, actually hindi lang ako, pati yung family ko and yung mga cousins ko, lahat kami nag-work from home, tapos napapauwi kami sa Jalajala. Itong Bikes and Breakfast, we opened Bikes and Breakfast first. So initially, para lang siyang open lot lang talaga, nilagyan ng parents ko ng kubo, naging tambayan namin ng family. Kasi hindi nga pwede maggala during the pandemic. So dito kami lagi. And one of the things na we noticed was, nagkaroon ng influx ng bikers na pumupunta sa Jalajala. And even actually yung parents ko, even yung mga relatives ko, mga naging bikers din sila. And isa sa mga na-notice nila is, kokonti pa yung makakainan talaga ng mga bikers dito. Wala silang mapagtigilan, nakakain sila, makakapag-relax sila, makakahiga-higa, or po kasi ganun yung ginagawa nila dito. May mga duyan kami sa loob, nakakahiga talaga sila after nila mapagod magbike. So yun, so inisip namin, isa sa mga inspirations was yung mami ni Hermie. It's a chicken mami, own recipe nung lola ko. Kasi dati meron din siyang restaurant, maliit na restaurant sa Punta. So parang inisip namin dito na bakit di natin gayahin yung ginagawa ni Lola dati. Ganun, tapos parang sabi namin, ang laki pa nung area, bakit hindi pa kami mag-offer ng iba? So nagkaroon ng breakfast. So naging Bikes and Breakfast siya. Challenges, well, currently kasi parang nagbago na yung cycling community eh. Dati kasi talaga ang daming nagbabike papunta dito sa Jalajala. So ngayon, medyo nabawasan na. Siguro kasi madami din nagbalik office na, so hindi na sila ganun ka-free para magbike palagi. Yun, tapos Mga road constructions nakaka-apekto because of course, yun nga, ang market talaga namin is yung mga nagbabike, mga nagra-ride. So pag hindi maganda yung roads na dinadaanan nila, nade-discourage sila to go here.
Paano po kayo nag-adapt doon sa mga challenges?
Nagdagdag kami sa menu, nag-offer kami ng iba, like nag-open din kami ng coffee shop para ma-target din namin yung local market. Kasi that's one of the things na napapansin namin, hindi masyadong madami yung coffee shop dito na nag-offer talaga ng authentic na coffee. Today naman, with the opening nitong coffee shop ng paKape, kasi we opened paKape around 2023 na, so parang 2 years na after nag-operate yung restaurant. Nag-gain pa kami ng more local customers na nagiging regular na. Kasi meron pa palang ibang nalaman namin with the opening of paKape na meron pa palang ibang mga locals hindi sila familiar sa Bikes and Breakfast kasi nasa loob. So, dahil nagkaroon kami ng ganito sa harap, nakita nila nag-coffee and tinangkilik nila yung coffee, nagbe-bring in din ng customers. Come visit us dito sa Bikes and Breakfast and paKape. We're open daily from 10 a.m. to 7 p.m. kapag Monday to Friday and 7 a.m. to 9 p.m. kapag Saturday to Sunday. Dito kami sa Special District sa Jalajala.